So karon maayong buntag ninyong tanan diha o maayong hapon o maayong gabi o maayong udto. Duna na pud tay reklamo. Kini bitaw ba mga dagko ng mga content creator. Gasige ta og mensahe sa ilaha, gasige ta og papansin sa ilaha, sige tang katanawa na ilang video. Wala man sila mobalos na tog tan-aw. Wala man gani mo hilo sa atoa. Unya, magsige pa jud tag tan-aw diay nila. Mao na nakakuan ron kay mga sikat naman sila, okay lang nila. Ang kita tawon, mga gagmay kaayong mga content creator, gasugod pa lang, sige taon tagtan-aw nila, dili ta nila tagdon. Nga importante man pog ila tang tagdon. Mingon bitaw dayon sila nga i-share ninyo akong video. I-share, like and share. Unya kay ag ato wala man pud nila i-share. Sa man ato ana? Dili jud ta mailhan. Munang lupig kay ta nila, mo ako ang gireklamo na pud ron. Munang shout out diha sa dagkong content creator nga dili jud mo manguan namo ha, di mo managad ay na sus. Huh.